Hello guys! Bakit po ba mahalaga po na i-maximize or i-minimize po natin yung mga reels po na ina-upload po sa atin pong Facebook account? Kung kailangan po ba natin na um, lampas po sa ninety seconds or one minute po yung pinopost po natin sa reels po, or shorter po sa ninety seconds or one minute, or maix or mas uh, maiksi nga po sa one minute. So ano po ba yung mga kagandahan kung nag-post po tayo ng mas lampas po sa ninety seconds or one minute, or ano po yung kagandahan din po pagka uh, less one minute po yung pinopost po natin sa Reels? So eto nga po yung kagandahan po pagka nag-post po tayo ng more than ninety seconds or one minute. Pagka nga po hindi pa po tayo monetize at naghahabol nga po tayo ng minutes viewed, ayan, so kailangan po natin mag-upload or gumawa po ng uh, Reels video po ng mas mahaba po, like more than ninety seconds po, ayan, or one minute. Kasi po kung uh, mas mahaba po ang ating pong Reels ay mas mahaba din po, mas madami din po ang minutes viewed na magigain po natin. Pero guys, siguraduhin lang po natin na yung pinost po natin na Reels video is uh, yung viewers po natin is makukuha po natin yung loob po niya or ma- uh, mahihikayat po natin sila na tapusin po ang uh, video po natin. Kaya make sure po natin guys na ang ating pong uh, video, ang ating pong reel uh, video is maganda po. Okay? So may laman po. Nang sa ganun po, tatapusin mo, tatapusin po nila ang atin pong uh, Reels video. Kasi guys, yung point po natin, yung habol po natin, yung goal po natin is ma-meet po yung uh, sixty thousand minutes of view. Okay? So ano naman po yung kagandahan pagka uh, maikli ang video? So pag maikli guys yung Reels video, pagka less than ninety seconds or one minute, one minute po ay pag monetize ka na. So it doesn't matter guys kung maikli or mahaba po yung pinopost nyo po ng Reels. Kasi ang matters po dito is per views po at ang mababayaran po dito. Maiksi man or mahaba po ang video ay per views po ang babayaran po dito kung monetize ka na. Kaya guys, maikli man or mahaba is dapat po uh, maganda pa rin po, may laman pa rin po ang atin pong Reels video, nang sa ganun is mas marami pa rin po tayong makukuha po ng audience or uh, viewers. Uh, yun lamang po guys. So I hope po ano, nakatulong po sa inyo, nakatulong po ito pong konting tips po na ito. Pa-share na rin po guys ito pong video po na ito. Thanks for watching guys. Bye bye!